So mga kadodoy, ito po si Tatay Lemuel Dablo. Ah, anak po siya ni Tatay Conrado Dablo. Sa mga nakakilala po kay Tatay ah, Conrado Dablo po. Nawa matulungan po natin si Tatay Lemuel na maki- makita po niya yung tatay niya po. Mula pagkabata raw po hindi pa niya na, hindi niyo pa po na,
Hindi nga ko nakita ang tsura niya.
hindi niyo pa po siya nakita mula pagkabata.
Hindi na nakilala, oo.
Kaya nung nagkaroon po ng pagkakataon na nung may nakapagbalita po sa kanya na may nakapanood daw po sa tatay niya po sa Wowowin, sa kagustuhan po niya na makita yung tatay niya, nag-ipon po siya ng pera para mapuntahan po doon sa lugar po na sinabi nung nagkwento kung saan siya nakatira.
Hmm. Nat natitirahan yan.
Kaya lang po pagpunta niyo po doon, hindi niya yata nakita na po.
Hindi nakita, hinanap ko doon sa mga kumilik, hindi namin ano, kita.
Hindi po nila nakita. So mga kadodoy, nawa, matulungan po natin si Tatay Lemuel na makita po ang kanyang
Ama.
ama. Mula pagkabata po hindi niya nakasama. So ano tayo, pag nakita niyo po yung tatay niyo po, ano pong sasabihin niyo sa tatay niyo?
Ay, magpapasalamat ako kung nagkikita-kita rin kami.
Opo.
At may dadalhin ko siya doon sa kuya ko sa San Fernando, Pampanga.
Wow. Mm-hmm. Para mag mabuo po kayo.
Para kung makita ko rin kung mahal pa rin ng kuya ko yung tatay namin.
Mm-hmm. Pero
Gusto ko, gusto ko nga lumabas eh.
mm, pero kayo tay, mahal na mahal niyo po yung tatay niyo.
Mahal ko yun kahit hindi ako nakiano. Gusto ko sila.
Mm.
Kasi kung kung wala daw tayong ama, paano tayo sinilang sa mundo? Yun ang sabihin nila.
Mm. Kaya gustong gusto niyo po makita yung tatay niyo.
Oo, gustong gusto ko lang makita.
Nawa po ano, makita niyo tatay niyo.
<laughs> Ay, pasalamat ako sa kanila.
Kaya mga kadodoy, nawa, matulungan po natin si tatay. Share po natin tong video na to sa mga nakakilala po kay Tatay Conrado Dablo.
Dablo.
Nawa po ay mag i- i-message niyo po ako mga kadodoy para po masamahan ko po si Tatay Dablo kay Tatay Conrado dito kay Tatay Lemuel para magkita po silang mag-ama.
Anak niya si Lemuel Dablo.
Matagal na pong nangungulila si Tatay. Matagal na pong gusto makita yung kanyang magulang. Mula pagkabata po hindi pa niya nakita. Nawa po matulungan po natin mga kadodoy. Naiyak si tatay, naiyak ko kay tatay. <laughs>
Kitang-kita sa mga mata ni Tatay Lemuel ang pananabik na makita ang kanyang mga magulang.
So na-miss niyo po talaga yung tatay niyo.
Hmm.
Gusto gusto niyo makita po.
Gusto ko makita. Ano sabi nila, pag wala daw ang anak, ah, ang anak daw nga walang magulang, masakit daw.
Mm-hmm.
<laughs> Yun ang sabi nila. Minsan nagpapatawa na nga lang ako kung ano daw yung hindi nakikita magulang, hindi daw mapunta sa heaven.
Mm-hmm.
Sabi ko, di is doon na lang nagbibiro lang ako. Di doon na lang tayo. Magkikita tayo sa heaven.
Hindi ko alam buhay pa tatay ko. Pero gusto ko lang maano, ma- buhay pa.
Ah, hindi niyo po alam kung buhay pa. Nawa, buhay pa tayo. Ano pa? Ilang taon na po kayo tatay niyo yan?
Ano na ako, mag sixty-one na ako. nineteen sixty-two ako eh. Hmm.
So, ibig sabihin mga tatay niyo nasa eighty na po siguro niyan.
Siguro din, ano din, may edad na rin sila, pero gawa ng hindi sila nagpakita sa amin eh. Wala rin ako magawa kung hindi sila nag-ano. Pero hinahanap-hanap ko sila sa aking pagtulog o kaya ako magising man.
Hmm. Hmm.
Magkita-kita lang kami para surprise ko doon sa kuya ko nga ito ang tatay natin.
Hmm. Hmm.
Mahalan natin. Hindi tayo makaabot ng ganito kung hindi sila ano, yun ang,
Hmm. Hmm. Ah, tay, maraming salamat.
mm.
Nawa, makita po natin. Matulungan ko po kayo na makita yung magulang po ninyo para maging masaya po ang twenty twenty-four po ninyo. Masaya-masaya kayo tayo pag nakita niyo po yung magulang niyo.
Ay masaya siguro.
Walang paglagyan ng kaligayahan.
O, walang ano kung ano, God bless kung magkita kami.
Kwento ni tatay sa akin na hanggang pagtulog ay naaalala niya ang kanyang mga magulang. Nawa ay matulungan po natin siya na makita ang kanyang mga magulang na ngayon ay nasa Tandang Sora at ang edad niya ay nasa walumpung taon na mahigit.
Ako po si Lemuel Dablo, anak ni Conrado Dablo. Nangarap ako nga makita ko yung tatay ko, kung sino man ang nakakilala niyo nan, nak, sa inyo, nandyan sa Tandang Sora po. Hindi ko lang mag, ano, sure kung saan sa Tandang Sora.